Bolton Street, daghan ka pong kayong tao. Bolton niya, Bolton. UM Bolton. INC is for progress. Matay, di ba kakuha ni mga copyright, no? Manggawas na po na akong kuha ni. No, no copyright infringement intended. Kay sikat ra man ang kanta ha. Ah, kuya mo kanta oy. Mayo, mayo. Oh. Oh, muna na yung atbang sa simbahan ha. Oh, daghan gyapon kayong tao. Daghan gyapon tao. Pero mauli sa ko kay charge na kong cellphone niya. Kaon sad ko. Dili ko mauli sa kuan ha. Sa Las Casas Indangan kay layo kayo to. Anhi lang ko sa isa na ko kanak. Pabor-pabor man ko. Pabor-pabor man ko asa ko dapita. Oh, niya ko sa Sangguniang Panlungsod.
Ayan, ang ating mga Another set of performances po ng ating mga kapatid na napakatalentado naman talaga, Kaji.
of Davao.
Grabe no, nalingaw ang performance.
Mora ni. Muuli sa ko sa Muli sa ko sa balay.
Makapanglimbaw.
Yes, at hindi lang dahil marami pa po tayong mga kapatid na magpe-perform.
Ya, balik ko mga 3 PM. Tanaw na ko og ang mga tao naabag hapon.
Excited na excited na po sila. Pero kailangan po natin putulin saglit.
Sound ba?
Kasi Alam nating lahat na tayo po ay nagtitipon-tipon sa iba't ibang sites ng Luzon, Visayas at ang Mindanao, ang mga kapatid natin at kababayan.
Para kusuga kayo. Perting kusuga. Mati, kadaghanan rin mga batan-on man.
Natin ngayon ang ating mga kapatid sa iba't ibang sites po. Ayan. Makita natin ang mga kaganapan na nangyayari sa iba't ibang sites ng ating
Kining lugar, ah. Paano ni? Claro M. Recto or Claveria.
National
Balik ra ko niyang hapon. Kuan sa ko, report sa ko dito sa balay sa akong anak. Kining Philippine National Bank, Claveria na ni siya. Pa Claveria na ko. Katong ganina, katong first video na ko, Claveria to ha. Muna ni karon Claveria. Oh, daghang gyapon tao oh. Tanawa oh. Daghang tao. Sa na nagrap. Pero daghan ang tao oh.
Mga kapatid, palakpakan tayo muli ng malakas!
Daghang kayong tao. Mura to akong gingon ha. Mauli sa ko. Balik ko mga 3 PM ran. Mga batanon oh. Oh, na, naday sa kabuk tiguang oh. Sa kabuk tiguang oh. Pero mostly sa 100% ang mga batanon na sa mga 40 na ngaon sila oh. Puros batanon oh.
Pero sa batanon. Oh, naa sila libre ka ano, kaon oh. Lami kay pangayo, tagaan baka ko itry na ako pangayo, tagaan ba ko? <laughs> Oo, kayo. Oo, kay mangayo. Magpakilid ko, pakilid ko kay murag di ko kaagi anang sa tungas kalsada oh. Mga tao daghang gyapon kaayo. Knight of Columbus. Higdaan lang nila oh. Pabor sila diri kay landong. Dili ko kaagi, diri ko. Dili ko kaagi diha. Diri ko agi. Diri sa ko ha, agi ko diha. Hangyo hangyo lang ta nga. Diri sa ko agi ko ha. Grabe nga tao kadaghan. Diri sa Claveria, layo-layo na nga akong nalakaw pero daghang gyapon kayong tao. Kung naa sa landong, nakapabor sila kay pwede sila makahigda-higda kay bugnaw man kay sa nga tanan. Bugnaw man oo sila oh. Napay tubig. Landong sila, landong oh, landong.